Ito. Ano to kuya?
Ayan, sa computer.
Ah, sa computer.
Yung pwedeng, ano, wifi yan.
Pang wifi ano? Magkano naman to?
one fifty lang.
one fifty. Yeah, U S B adapter ano?
Oh, one two hundred na.
Sa mga wifi. Guys, sa mga naghanap din sa mga pang wifi, meron dito si kuya. U S B adapter. Yan. Saan to gamit kuya? Okay. Sa pang computer din to?
Ah, sa computer. Yung blower.
Yeah. Ah, blower. Magkano naman to?
Kwenta.
fifty. Yan, fifty na lang yan dito.
Ito, sa Buraot.
Ayan.
Marami sila mabibili, mga hinahanap nila na hindi nila makita. Dito nila makikita sa Buraot lang, ha, murang-mura. Follow nyo lang si N E C T V.
Saka dito talaga sulit. Majajakpatan yung mga ano, mahal din sa iba. Dito mabili nyo lang.
Oo, mura lang dito. Hindi naman tumawag.
Murang-mura lang dito. Oh, kaya tinatawag ng Buraotan dahil dito, nandito talaga yung kung walang-wala ka dito magkakaroon ka.
Presyong pangmasa.
Presyo pang masa.
Dito tayo.
Ayan.
Hindi natin makakaya bumili sa mga, di ba, mga hardware.
Mga mall, mga ano, dito punta lang kayo dito. Dito talaga puntahan ng mga ano, mga
Hindi natin kaya pumunta sa S M. Ito, S M.
yan, ito yung kompleto.
S M pa, <laughs> S M na gilid.
Oo. Mga sombrero guys, oh, mga available yung sombrero.
Buraotan sa kanto, andito na.
Magkano yun? thirty-five na lang yung isa. thirty-five.
Mga murang bilihin, iko'y magtataka.
Ito, ito. Yan, ito, maganda to. thirty-five pesos na yung mga relo dito.
Mm.
Tapos mga laruan naman, meron dito, mga Beyblade.
Alas dose ng tanghali, tao'y naglipa na.
Yan. Available dito. Oh.
Para sa tinda, sulit sa bulsa.
Yan, dito yung mga latag ng mga online items na mura lang dito.
Sa Carmen Planas, kaliwa't kanan, bawat tindahan, parang may laman.
Ayan yung tingnan natin to. Yan. Yan. Magkano sa akin ito? Beyblade. seventy.
Mm, kaldero, shorts, pati bandana.
fifty na lang. Mga hydro. Thunder, uh, gyro na Beyblade. Yan.
Pag-ikot dito, budget di mababawasan.
Yan. Yan, oh. Ayan, dami mga sombrero ito pa. Puro
Halina tayo'y magburautan sa lugar na subok at hindi lokohan. Mura ang bilihin, abot kayang halaga.
Kumi. Magkano itong Kumi? Kumi.
Mm, Carmen Planas ka na rin pumunta.
Sandaan. Sandaan lang yung Kumi. Yan, oh. Murang-mura na ito guys, oh. Sandaan, oh. Ito naman. Yan, oh. Sony. Yan, Sony. Ito. Ito, magkano na to?
Mm, may mga tsinelas
seventy. Yan. Shout out niya, shout out eh. <laughs>
Sa amin dyan, magbayad na.
Ayan, yan, may mga utang dyan ah. Ayan, yan.
Ang dekorasyon, baby.
Talaga namang ano, ano, sulit dito sa mga latag niya.
Kung ikaw ay gipit, huwag mag-alala.
Ayan. Ayan, napakarami guys, mga online items, napakarami dito sa latag nila kuya.
Dito sa kanto, lahat abot kaya. Minsan pa.